Okay. Alright. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Magandang tanghali!
Salamat sa pagkakataon na binigay niyo po sa akin upang tayo po ay makapag-aral ng salita ng Diyos, makarinig tayo ng mensahe galing sa Panginoon, at magbigay pansin sa Panginoon sa oras na ito. Hindi ako magtatagal, hindi naman ako matagal na nangangaral. Pero sa pagkakataon nito, gusto ko pong magbigay pansin sa aklat ng Genesis chapter number 1. Yung aklat ng Genesis, yung pinakaunang aklat na sinulat na nasa Bible, ay ang kasaysayan ng paglikha ng Diyos ng lahat. So, ang aklat ng Genesis nangangahulugang panimula o simula. Kaya tinatawag na Genesis. Ito ay ang simula ng lahat maliban lang ang Diyos. Dahil ang Diyos ay walang simula at walang katapusan. So sa pag-aaral natin ng Genesis, nasa Genesis chapter 1 verse 20 to 23 na yung pinag-aaralan natin. At ito ang ikalimang araw ng paglikha ng Diyos ng lahat. So nilikha ng Diyos ang lahat sa pamamagitan ng 6 na araw. 6 days ng creation, nilikha ng Diyos ang lahat. At ngayon, sa ikalimang araw, makikita natin sa Bible na nilikha ng Diyos ang mga isda at ang mga ibon. At ang sabi ng Bible sa Genesis 1:20, sinabi ng Diyos, hayaan bumukal mula sa tubig ang maraming nilalang sa mga buhay na may buhay, at magsilipad ang mga ibon sa ibabaw ng lupa sa kalawakan ng langit. So yung mga bumukal mula sa tubig na maraming nilalang na may buhay, yun yung mga isda. At yung mga nagsilipad na mga ibon sa ibabaw ng lupa, yun naman ang mga ibon. Kaya nilikha ng Diyos, verse 21, kaya nilikha ng Diyos ang mga balyena sa dagat, at ang bawat nilalang ay may buhay na gumagalaw, na ibinukal ng tubig ayon sa kanyang uri. At ang lahat ng ibong may pakpak ayon sa kanya-kanyang uri. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Verse 22, at sila'y binasbasan ng Diyos. Kayo'y magkaroon ng mga anak na magpakarami at ang inyong punuin ang tubig sa mga dagat.
At magpakarami ang mga ibon sa lupa. So nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ang ikalimang araw. So sa unang araw, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Sa ikalawang araw, nilikha ng Diyos ang ilaw. Sa ikatlong araw, ang kalawakan. At hiniwalay ng Diyos ang mga tubig ng kalawakan. At ngayon sa ikaapat na araw, nilikha ng Diyos mula sa pagbukal ng tubig, nilikha ng Diyos ang mga isda. At iba't iba pang mga klase ng mga isda. Ganon din ang ibon at iba't ibang klase ng mga ibon. So sa unang tatlong araw, pinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at tayo ay namamangha na ang makapangyarihang Diyos ay nag-ayos ng lahat ng mga bagay. Lahat ay may pag-aayos sa Panginoon. So ang Diyos na naglikha ng lahat ay inayos niya ang lahat. Nilikha niya ang lahat, pero wala pang buhay. O walang buhay. Nawala na ako ng microphone. Ay, kailangan <clears throat> lalaksan ko yung boses ko, okay? Sorry. <laughs> Alright, so nung ikaapat na araw, doon lang ipinakita ng Diyos na hindi lang siya naglikha ng mga bagay, pero siya ay naglikha ng buhay. At ang una sa mga buhay na nilikha ng Diyos ay ang buhay ng mga isda at mga ibon. So ang Diyos, nakikita natin sa paglikha ng lahat, prine-prepare ng Diyos ang buong paglikha ng lahat, prine-prepare niya ito para sa tao. Para pagdating ng tao sa mundong ito, meron siyang makikitang kamanghamanghang gawa ng Diyos sa paglikha ng lahat, pati na rin sa buhay na napakahalaga sa Diyos. Ang buhay, maging tao o hayop, ang buhay ay napakahalaga sa Diyos. So sa paglikha ng ikaapat na araw ng Diyos ng mga isda at mga ibon, Dapat itong mga isda at mga ibon ay nagsisilbi ng paalala sa atin na mahalaga sa Diyos ang buhay at huwag nating kalimutan na magbigay ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos dahil siya ang tagapagbigay ng buhay. Amen?
Amen.
At hindi lang yon, siya rin ang taga-areglo ng lahat ng mga bagay. Biro mo kung walang liwanag, tayo ay nasa kadiliman. Kung hindi niya binukod ang tubig sa lupa, lahat tayo ay malulunod. Kung hindi niya ibinahagi ang araw at gabi, tayo ay maguguluhan at hindi natin magagamit ang sinag ng araw sa pagtakda ng mga panahon o kalendar. Di natin alam kung kailan magtrabaho o matulog. So nakikita natin, ginawa ng Diyos ang lahat para i-prepare niya ito para sa tao. Tingnan natin ang sabi ng Bible sa Psalm 104 verse 25. Psalm 104 verse 25. Ang sabi ng Bible, nariyan ang dagat, malaki at maluwang, na puno ng mga bagay na di mabilang, ng maliliit at malaking bagay na may buhay. So ang testimony ni David sa aklat ng Salmo ay masdan natin ang dagat at punong-puno ito ng mga isda, punong-puno ito ng mga bagay na may buhay, maliit man o malaki, dinisenyo ito ng Diyos at nagbibigay aliw at ginhawa para sa atin. Pansinin natin kung paano angkop ang environment na ginamit ng Diyos, na nilikha ng Diyos para masustento ang buhay. Ang isda ay nabubuhay sa tubig. Tama?
Tama.
Tama. Ang ibon ay hindi pwedeng mabuhay sa tubig.
Tubig.
Nabubuhay siya sa lupa o sa kalangitan. Amen?
Amen.
So dito makikita napakaayos ng paglikha ng Diyos ng lahat. At lahat ay inareglo ng Diyos na mabuhay sa environment na nararapat para sa kanila.
Pangalawa, makikita natin ang pagpapala ng Diyos sa kanyang pag-areglo ng lahat ng mga bagay at ang pag-ayos ng Diyos ng lahat ng mga pwesto para sa lahat ng mga buhay. Ang buhay natural ay may hangganan. So hindi naman lahat ng mga hayop ay mabubuhay magpakailanman. Darating din ang kamatayan sa mga isda, darating din ang kamatayan sa mga ibon, darating din ang kamatayan para sa atin bilang nilalang ng Diyos at binigyan ng buhay. Ang buhay natin ay hiram lamang sa Diyos. Amen? Yes, nagpapasalamat tayo na binigyan tayo ng buhay ng Diyos. Pero paalala lang, ang buhay natin ay may dulong wakas din balang araw. Natural lang na pumapanaw habang humahaba ang panahon, habang humahaba ang mga araw. Natural lang na ang buhay ng tao at buhay ng lahat ng binigyang buhay ng Diyos ay pumapanaw. Ngayong inutusan ng Diyos yung mga isda at mga ibon na magpakarami. At sila'y binasbasan ng Diyos at sinabihan niya sila, kayo ay magkaroon ng mga anak at magpakarami at inyong punuin ang tubig sa mga dagat at magpakarami sa mga ibon, ang mga ibon sa lupa. Dinisenyo ng Diyos na ang buhay ng tao at lahat ng buhay na binigyan ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay, dinisenyo ito ng Diyos na may dulong wakas, pero before na maabot natin ang dulong wakas, nais ng Diyos na tayo rin ay mamahagi at magbigay ng buhay sa iba. Amen? Kaya dapat igugol natin ang buhay natin, lalo na sa ating mga anak. Amen? Ito ang kalooban ng Diyos. So habang tayo ay tumatanda, pag-isipan natin kung paano igugol ang oras natin para sa ikabubuti sa mga sumusunod na generation. Anong pwede nating ipamana sa kanila upang pagdating ng time na pumanaw na ang buhay natin, ay may pagpapatuloy pa rin nila ang pagpupuri at pasasalamat sa isang Diyos na nagbigay sa atin ng buhay. Amen?
Sa ikalimang araw ng paglikha ng Diyos ng mga isda at mga ibon, nakikita natin ang kaalaman, karunungan ng Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos na maglikha ng buhay, at ang kabutihan ng Diyos. At huwag natin kalimutan ang mga ito. Araw-araw, habang namamasdan natin ang buhay sa lupa, ito ay testimony ng karunungan ng Diyos, kapangyarihan ng Diyos, at kabutihan ng Diyos. Ang sabi ng Job chapter 12 verse 7, gawa ng mga kamay ng Diyos, gawa ng kamay ng Panginoon ang paglikha ng lahat ng mga bagay, maging isda, maging ibon. At ang mga ito ay nagbibigay sa atin ng reminder, paalala, na ang buhay natin ay hiram lamang sa Diyos. At magbibigay tayo ng accountability sa Diyos balang araw. Haharap tayo sa ating manlilikha at bibigyan natin ng explanation kung paano natin ginugol ang buhay natin. Sana matutunan natin ngayon pa lang maghanda para sa hinaharap na pagharap natin sa Panginoon. Upang pag tayo'y humarap sa Kanya, hindi tayo haharap sa isang hatol, kundi haharap tayo sa kaibigan na nagmamahal sa ating kaluluwa. Alalahanin natin na kanyang isinugo ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Hesukristo, upang siya ay magkatawang tao, mamatay bilang tubos sa ating mga kasalanan. Siya ay nilibing, pero hindi siya nanatiling patay. Siya ay muling nabuhay. At dahil doon may pag-asa ang lahat ng nagsisisi at sa kanya ay tumatanggap at kumikilala at tumatanggap bilang siya ang aking tagapagligtas, siya ang aking tagapamagitan, siya ang kabayaran ng aking mga kasalanan.
Nang sa gagayon, pagdating ng araw na kinuha ng Diyos ang aking buhay, may kumpiyansa ako, hindi dahil sa ako'y mabuti o ako'y mabait o ako'y matalino o ako'y may reliyon, kundi ang masasabi ko ay ako'y ligtas dahil sa dugo ng Panginoong Hesukristo na kanyang ibinuhos sa krus ng Kalbaryo para sa akin. At nung ako'y tumanggap sa Kanya, tinanggap ako ng Diyos. Amen? Dapat puno tayo ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos dahil sa Kanyang kabutihan at sa Kanyang kadakilaan. Meron pa akong isa pang Bible verse na gusto kong i-share patungkol sa paglikha ng Diyos ng lahat at yung pagpupuri na nararapat na ibigay sa Kanya. Psalm 72, verse 18. Psalm 72, verse 18. Mabuti, malakas ang glass nito. Tsaka luma pa ito, nung pang 2000, mga 7 years na. Wala pang gasgas. Very good. Psalm 72 verse 18, ang sabi ng Bible, purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na siya lamang ang gumagawa ng mga bagay na kahanga-hanga. Purihin ang kanyang maluwalhating pangalan, magpakailanman. Mapuno nawa ang buong lupa ng kanyang kaluwalhatian. Amen at amen. So kaibigan, sa pag-aaral natin ng ikalimang araw, na-enjoy ba ninyo ang mga isda? Hindi ba kapag may problema ang tao sa kolesterol, iwasan muna ang karne, pero pwedeng kainin ang isda? Amen? At paminsan-minsan, sino ba naman ang hindi na nagugustuhan ng fried chicken? Yung ibon na yon. <laughs> So hinanda lahat ng Diyos ang mga bagay na yan before na nilikha niya ang tao sa ika-6 na araw.
Puspos na linagyan ng Diyos itong mundo natin ng mga isda at mga ibon bilang paalaala na mahal tayo ng Diyos, na inaalagaan tayo ng Diyos at hindi tayo nagsasarili at hindi tayo nakalimutan ng Panginoon. Mula pa sa simula, bago pa tayo dinala dito sa mundo, ay hinanda na ng Diyos ang lahat. Kalawakan, ilaw, tubig, lupa, araw, gabi, lahat ay hinanda ng Diyos para sa ika-6 na araw. Baka na, Lord willing, next Monday, makabalik ako at pag-aralan natin ang ika-6 na araw ng paglikha. Pero nawa, makalaya na kayo. Yun ang mas mainam, na mabigyan tayo ng pagkakataon na ituwid ang mali at magbalik loob sa Panginoon. Amen? Let's pray. Dakilang Diyos, salamat Lord sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin upang kami po ay makapag-aral ng salita ng Diyos sa ika-5 araw ng paglikha ng lahat. Kayo po ay maluwalhati sa pagbigay sa amin ng mga isda, pagbigay sa amin ng mga ibon, at ang bawat nilalang ay nagpapatotoo ng isang manlilinlang, isang tagapaglikha ng lahat, isang manlilikha. At kami po ay nagpapasakop sa inyo, Lord. At hindi nakakalimot na magbigay ng pasasalamat at pagpupuri sa inyo dahil sa inyong kabutihan at dahil sa inyong kadakilaan, Lord. Salamat, Lord, sa kabutihan niyo sa amin. Tulungan niyo po ang bawat isa na nandito, Lord. Haplusin po ninyo nangangailangan ng hilom. Bigyan niyo po sila ng pagkakataon na magbalik loob sa Panginoon. Panustos para sa mga pangangailangan. Tulong para sa kanilang mga anak at mahal sa buhay. Dakilang Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa kabutihan niyo po sa amin. Bigyan niyo po kami ng liwanag galing sa salita ng Diyos na makilala ang Panginoong Jesucristo at matanto ang pagpapala ng salita ng Diyos. I-bless po ninyo kami hindi dahil sa aming sarili, kundi alang-alang sa anak ng Panginoon, ng inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon Diyos at tagapagligtas. Magligtas po kayo ng marami, mamunga ang salita ng Diyos sa puso ng tao na tumatanggap sa ganon. Lord, i-bless niyo po kami. Alang-alang kay Jesucristo. Amen and amen. Salamat po sa pakikinig ninyo. At meron po akong babasahin na gustong ibigay sa inyo. Pagkatapos niyong mabasa, pakipasa na lang sa iba kung may extra. Ibulsa ninyo, basahin ninyo. At yung blessing ng salita ng Diyos mapasa inyo. God bless you.